Ayan, hello guys, good afternoon. So for today's uh, weather update mga palangga, ayan. Parang uulan na naman mga palangga. So medyo mainit guys pero maulap. Ayan. Good afternoon, good afternoon. So shout out everyone to this weather's update. Wala na pong ulan guys. Ano, wala na pong ulan mga palangga. So ayan. Yan po ang aking bulaklak mga palangga oh. Yan po ang aking bulaklak. Mayroong pink, mayroon ding uh, peach. Yan. Mayroong pink, mayroon ding peach guys. Yan. Wala nang ulan mga palangga pero parang uulan na naman. Medyo mainit. Yan, medyo mainit guys. Yan, maulap. Parang uulan na naman ulit guys. So shout out everyone. Good afternoon, good afternoon. So ito po ang weather update ngayon sa aming lugar mga palangga. So shout out mga palangga. Good afternoon. So ayan, sobrang mahangin po dito guys sa aming lugar. Sobrang mahangin po. At yan, parang uulan mga palangga. Parang uulan. Ayan. Naay nagtanaw na ko guys. <laughs> Yan, shout out everyone. Yan, uulan na naman mga palangga. Ayan. Mao ni siya panahon karon mga palangga, mahangin. So mahangin guys. Mahangin talaga mga palangga. So good afternoon, good afternoon. So update lang po ngayon sa panahon sa aming lugar mga palangga. Shout out everyone. Thank you, thank you for watching sa aming mga videos ni Papi guys. Good afternoon. So wala pong ulan ngayon guys. Ang ganda po ng ano, ang ganda po ng uh, weather. So sana hindi na po ito uulan mga palangga. Sana hindi na po ito uulan kasi ano. Yan. Sobrang mainit po pero hindi naman po maulan. Dito po ako sa labas ng bahay guys. Sobrang mahangin po talaga dito oh. Yan, mahangin oh. Sobrang mahangin talaga guys. Oh, mahangin. Parang uulan na naman mga palangga. Parang uulan na naman. So shout out everyone. Good afternoon. So ito po ang weather sa amin ngayon guys. Yan.
Ito po ang weather ngayon sa amin. Walang ulan pero mahangin. Pero doon banda guys, parang umuul- inuulan na doon banda oh. Parang inuulan na doon banda. Yung kabilang ano, kabilang bundok guys. Parang inuulan na doon. So, ayan, ito po ang kapaligiran sa aming lugar guys. Ayan. Wala pong init. Pero walang ulan. Pero patungo na siguro itong ulan guys. <laughs> Pero patungo na po itong ulan. So, good afternoon, good afternoon. Yan, uuwi na po ako guys kasi mahangin. Yan, oh, mahangin oh. Mahangin guys, mahangin. Sobrang mahangin talaga mga palangga. Ayan ang aking mga malunggay oh. Mahangin talaga mga palangga. Yan. Mahangin talaga guys. Yan mga palangga, ang ganda ng ano. Ang ganda ng panahon ngayon. So thank you for watching guys. Thank you for watching.